Sa iba pang balita, sa nalalapit na pagsisimula ng Papal Conclave sa May 7, kabilang si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mga inatasan na tulungan ng Camerlengo para isaayos ang kinakailangang preparasyon. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Kabilang si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mga kardinal na inatasang tulungan ng Camerlengo si Cardinal Kevin Farrell para sa pagsasaayos ng mga kinakailangan sa nalalapit na Papal Conclave, kung saan sa panahon ng tinatawag na sede vacante o sa Ingles ay the seat being empty na tumutukoy sa walang nakaupong Santo Papa sa Vatican, ay si Cardinal Tagle ang isa sa mga mamamahala sa administrative functions nito. Ang Camerlengo ay ang tinuturing na kanang kamay ng Santo Papa. Siya ang pansamantalang humahalili at may kapangyarihang humingi ng ulat sa budget, ekonomiya at iba pang mahalagang gawain sa Vatican. Magugunitang si Cardinal Tagle ang kasalukuyang prefect ng Dicastery for Evangelization na inatas sa kanya ni Pope Francis. Nakatakda namang ganapin ang nasabing conclave sa May 7 sa Sistine Chapel kung saan tradisyonal na idinaraos ang nasabing pagpili. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.